Nakakaloka, isang 72 taong gulang na babae, halos bulag, ang biglang nagbawi ng kanyang paningin. Walang operasyon, walang patak sa mata, two gummies lang sa isang araw. Sa loob ng maraming taon, ang babae ay namuhay sa kadiliman. Ang tanging alam niya ay simbahan at araw-araw na panalangin. Hindi siya marunong magbasa, hindi makilala ang mga mukha ng kanyang mga apo, nakikita lamang ang mga refleksyon ng liwanag. Araw-araw, ang babae ay nabubuhay sa takot. Takot na mahulog, takot na mawala, takot na hindi na muling makita ang mundo ng malinaw. Sinubukan niya ang maraming bagay, ngunit walang gumana. Siya ay naging lubhang desperado at miserable. At pagkatapos ay ang babae ay ipinakilala sa Lutein Gummies ng isang kaibigan. Isang uri ng mata-malusob na gummy na hindi isang gamot, hindi nakakapagod, at hindi nakakaapekto sa presyon ng dugo na napakahalaga para sa isang matatandang tulad ko.
Gumamit ako ng four na kahon at nakita ko napakahusay nito.
Moderno, malinis, at sobrang propesyonal na proseso ng produksyon. At pagkatapos lamang ng 7 araw, nangyari ang himala. Hindi na masakit ang mga mata ko, wala nang luha, wala nang madilim na anino. At pagkatapos lamang ng 7 araw, nangyari ang himala. Hindi na masakit ang mga mata ko, wala nang luha, wala nang madilim na anino.